Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nanaginip. Nanaginip niya sa taas. <laughs> Loko-loko.
Ito ba? Eh. Ya Allah!
<laughs> Malakas loob kumanta kahit madami mo. <laughs> Nakinig din sila eh. Oh.
Oh, bayad ka na naman nakasimangot.
Ba't mo naman kasi binunot agad? Hindi pa nga ako tapos.
Ubus na ako eh, ba't di ko bubunutin?
Nakakainis ka naman eh. Sana pinatapos mo man lang ako bago mo binunot.
Charger ko to eh. Asan yung charger mo?
Charger pala.
Oo.
Buti na lang.
Hoy, Dad. May nakita ako doon sa messenger mo, nag-message na babae ah. Nakahubuhubad kayong dalawa sa loob ng hotel.
Nako.
Magkayakap, naka-selfie, naka-smile. Tuwang-tuwa pa yung mukha mo. Ngayon mo sabihin sa akin hindi mo kabit yun, ha? May ebidensya na.
Hindi ko kabit yun.
Ah, bakit?
AI yun.
AI pa nga.
Pag-ibig parang itlog ng mga lalaki. Alam niyo kung bakit? Kasi...
Kasi ano? Ha? Sabihin mo! Ituloy mo!
Ginagawa mo!
Bakit? Natatakot ka? Sabihin mo! Huwag ka matakot!
Hindi man sila pantay. At least, hindi naghihiwalay.
Oo nga naman.
Basa yung kadaytoy.
Tabol!
Tabol, ma'am!
Table.
Table ang tabol.
Table gayang ajay. Anglit. Ma'am, anglit dayta.
Anglit.
Anklet.
Ala, wrong tayo man eh.
Anglit.
Madi tayo magbasa.
Ilocano lang nakakaintindi.
Bab. Durbab. Ma'am, durbab.
Bubong durbab.
Durbab, ma'am, durbab.
Doorknob.
Ay, ala, doorknob.
Dorbab.
Butong.
Butong. Correct tayo muna tayo.
Butong, ma'am, dayta, butong.
Bottom.
Bottom. Bottom. Bottom, gayam ajay. Butong. Kurad. Ma'am, kurad. Kurad. Kurad.
Cured.
La, cured ka naman eh.
Cured.
Naging kurad.
Ma'am, kurad. Kurad. Ma'am, kurad dayta. Ma'am, kurad ka de. Wano kurad.
Quart.
Nga, dayan. Quart.
Ang kulit.
Bigat agbasa.
Sorry, sorry. Right. Flying corn.
Flying corn.
Flying corn. Popcorn. <laughs> Bagong tawag niya. Flying corn. <laughs>
Ano to? Ano lasa nito? Saan ba ito?
Bakit?
Pangit ng lasa. Pangit?
Ginawa ko yan eh.
Hala ka.
Hindi, ang pangit pag hindi ko naubos.
Hindi totoo yan.
Ubusin mo yan lahat ah. Isa pa!
Huh?
Gusto mong mag-apply sa senior citizen, anong certificate ang kailangan mo?
Yun eh.
Death certificate!
Nakakatakot naman. Death certificate talaga.
Bihis ka na. Kape tayo. Diyan lang sa malapit lang.
Kape sa malapit. Kakape na.
Saan pupunta?
Tara, saan magkakape tayo?
Ito kape mo.
Sobrang lapit ha?
<laughs> Sobrang lapit niya. Labagkal.
Challenge, papakita ng mukha ah.
Papakita ng mukha.
Ay, wala pa.
Umpisa na.
1, 2 pa lang.
Hindi niya pa rin daw guess.
Wala pa akong ginagawa, gago.
Buang. Grabe naman po nang imo mo. Bisag unsa na walang orderan nimo sa
Ay, parcel naman yan.
O, abre sanay.
Uri ko ni kung bakit kung
<laughs> Gumagalaw.
Okay, ayun pa. Mao gid ang akong order.
Ang sweldo.
Lakot.
Hindi ta ka nagpido nga bag-o ka nagkasawahay.
Bayri ko anay oy.
Dalang dalang
Ang sweldo.
Okay, dyan. Bili na kayo. Meron.
Magkano po ang isa?
10 lang. Ilan?
Pabili po isa.
Isa lang? Wala kang barya?
Meron po.
Yung barya na lang at wala kang barya.
Barya nga, pero 20 pa rin. <laughs>
Barya nga naman.
Tama nga naman. <laughs> Pumasok. Nagulat. Malaya pumasok siya. Kala mo ko alam bibirit ah.
Pero si kuya niya. <laughs> Lastik ko ba naman? Hirap talaga maging kabit.
Patay, paano to?
Laka.
Magpapanggap na lang siguro akong bawl.
Lalakad na! Isa na lang, kulang! Isa na lang!
Isa na lang. Lalakad na.
Sa may dulo lang.
Ayun.
Puno na? Lalakad na.
Lalakad na.
Lalakad na.
<laughs> Naglakad na sila. Loko-loko. <laughs> Buti na lang, walang naiwang ebidensya.
Hindi totoo yan.
<laughs> Anong wala? Namumula pa nga. Hala kami. Kasalanan mo yan. <laughs> Tinitingnan niya rin talaga eh. Umaga na.
Hello? Meow.
Meow.
Tol, pengi daw, tol. Pengi daw. Pwede? Pwede? Pwede ako maghingi? Di nga. Pwede talaga?
Marami naman yan.
Ay, kaso natipak. Ah, sige. Tol, salamat talaga.
<laughs> Binigyan talaga. <laughs>
Sorry, sorry.
Ayos natin. Nagpagawa daw ng open pipe. Iwas huli. <laughs>